Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ika-8 ng Marso sa taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita.
Bayan ng San Jose isinailalim na sa state of calamity dahil sa El Nino. 2024 Tax Campaign Kick-Off Ceremony inilunsad ng BIR sa Calapan. Mga barangay sekretary sa Mogpog dumalo sa talakayan sa pagtatalang sibil. Babaeng biktima ng pang-aabuso hinihikayat na mag-report sa otoridad. Gender and Development Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Palawan nagsagawa ng Baratilyo ni Juana sa Kapitolyo. Turnover ng mga ICT equipment at mga aktibidad para sa mga kababaihan, pinangunahan ng DICT Mimaropa. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon.
Bayan ng San Jose isinailalim sa state of calamity. Ang balitang niyan mula kay Voltaire Diquina.
Nasa state of calamity na ang bayan ng San Jose dahil sa El Nino. Nitong Martes, ika-5 ng Marso, ay inaprubahan ng Sangguniang Bayan ang rekomendasyon ng MDRRMC na isailalim ang San Jose sa state of calamity bilang tugon sa malawakang pinsala ng El Nino sa nabanggit na bayan. Ang nasabing deklarasyon ayon kay Municipal Agriculturist Romel Calingasan at MDRRMO Gil Hendrano ay nagbibigay pahintulot sa pamahalaang lokal na magamit ang Quick Response Fund. Matutulungan din ang mga magsasakang may pagkakautang sa kooperatiba at sa iba pang government financing institutions na pansamantalang itigil ang interes sa kanilang utang.
Kinumpirma naman ng DTI na batay sa Republic Act 7581 o ang Price Act, hindi dapat gumalaw ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw sa isang lugar na nasa state of calamity. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
2024 Tax Campaign Ceremony inilunsad ng BIR sa Calapan. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Inilunsad kamakailan ng Bureau of Internal Revenue o BIR Regional District Office No. 63 sa lungsod ng Calapan ang Tax Campaign Kick-Off Ceremony na ginanap sa Oriental Mindoro Heritage Museum. Sa temang "Sa Tamang Buwis, Pag-asenso'y Mabilis" ay pinapaalala ng nasabing tanggapan sa mga taxpayers ang obligasyon sa pagbabayad ng tamang buwis. Sinabi ni Revenue District Officer Christine Cardona sa mga taxpayers na magbayad ng maaga o hanggang Abril 15 upang hindi mapatawan ng multa. Ang hindi pagbabayad ng tamang buwis o malaking under-declaration sa higit 30% ng kita ay maaring patawan ng kasong kriminal at posibleng mapasara ang establishmento. Sinabi pa ni Cardona, ugaliing humingi ng resibo sa tuwing bibili ng mga produkto, pagkain, gamit at iba pa, maliit man o malaki ang halaga. Gayon din sa mga nagnenegosyo na obligadong mag-issue ng resibo. Dennis Nebrejo ng PIA Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Mga barangay sekretary sa Mogpog dumalo sa talakayan sa pagtatalang sibil. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Jr.
Sa layuning mahasa ang kasanayan ng mga kalihim ng barangay sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa kanilang mga nasasakupan, isinagawa kamakailan ang kapihan na talakayan sa pagtatalang sibil na inorganisa ng Mogpog Local Civil Registry Office, katuwang ang Philippine Statistics Authority at Philippine Information Agency Marinduque. Ayon kay Virginia Sartillo, Municipal Civil Registrar ng Mogpog, ang gawain ay bahagi ng ika-37 taong selebrasyon ng Civil Registration Month na may temang CRVIS, The Future of Seamless Services, kung saan ay nais palakasin ng lokal na pamahalaan ang kapasidad ng mga barangay secretary patungkol sa pagtatalang sibil. Dagdag pa ng pinuno ng pambayang tagatalang sibil, layunin din ng talakayan na iparating sa mga kalihim ng barangay ang wastong impormasyong nararapat malaman ng mga mamamayan at mailapit ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mas mabilis at mahusay na proseso at sistema gamit ang mga makabagong teknolohiya. Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
Mga babaeng biktima ng pang-abuso hinihikayat na magsumbong sa otoridad.
Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Sa pagdiriwang ng Women's Month ngayong buwan ng Marso, hinihikayat ng Odiongan Municipal Police Station ang mga kababaihan na magsumbong sa kanilang opisina kung sakaling sila ay kabilang sa mga kababaihang nakakaranas ng pang-aabuso at karahasan mula sa kanilang mga partner. Sa ginanap na PIA Barangay Forum sa Barangay Liwanag kamakailan, sinabi ni Police Senior Master Sergeant Zeril Formelieza, hepe ng Women and Children's Protection Desk ng Odiongan Municipal Police Station, pinoprotektahan naman nila o ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 o ng RA 9262 ang mga kababaihang nakakaranas ng ganitong pananakit. Paliwanag ni Formelieza, ang VAWC ay isang pampublikong krimen, kaya maliban sa biktimang babae, maaari ding magsampa ng kaso laban sa lalaki ang kamag-anak ng babae, barangay official, social worker, o kahit sinong concerned citizen. Sinisiguro umano nilang nasa likod lang ang mga kapulisan ng mga babae kung kailangan nila ng tulong. Damay din sa pinoprotektahan ng batas ang mga anak ng mga ito. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Gender and Development Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Palawan nagsagawa ng Baratilyo ni Juana sa Kapitolyo. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Kaugnay ng pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso ay pinangunahan ng Gender and Development Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Palawan ang pagsasagawa ng Baratilyo ni Juana sa Kapitolyo. Ang Baratilyo ni Juana sa Kapitolyo ay nagsimula noong March 6, 2024 at regular itong isasagawa tuwing araw ng Miyerkules sa Centennial Pavilion ng Kapitolyo hanggang matapos ang pagdiriwang ng Buwan ng mga Kababaihan. Mayroon naman itong special edition ngayong March 8 para sa pagdiriwang ng International Women's Day kung saan aktibong nakibahagi dito ang mga kababaihang kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
Turnover ceremony ng ICT equipment at mga aktibidad para sa mga kababaihan, pinangunahan ng DICT Mimaropa. Panoorin ang balitang ito. Isinagawa ang ceremonial turnover ng iba't ibang ICT equipment sa Language Skills Institute ng Pamahalaang Panlalawigan noong ika-4 ng Marso sa SP Boardroom. Pinangunahan ng Department of Information and Communication Technology Mimaropa ang gawain bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month. May kabuuang halaga ang mga ipinamahaging ICT equipment na mahigit 500,000 piso.
Samantala, isinagawa rin ang Digital Innovation for Women Advancement o DIWA bilang bahagi pa rin ng selebrasyon ng Women's Month. Ayon sa mga tagapagsalita, kailangan hikayatin at palawigin pa ang kasanayan at kaalaman ng mga kababaihan pagdating sa usaping Information and Communication Technology. Bilang karagdagang aktibidad para sa selebrasyon ng mga kababaihan, nagkaroon din ng forum hinggil sa women empowerment sa larangan ng ICT at cybersecurity awareness. Joshua Sugay nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay. Hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.